Maganda po itong naging aksyon ni General Nartatez at ni-recall na itong mga bodyguard, bodyguard ng mga Chinese mm. at iba pang uh, foreign nationals para gamitin, para additional uh, ika nga body or ka warm bodies para magpatrolya sa kalunsuran dito sa Metro Manila. This is a wonderful uh, uh, move, Colonel uh, Salas.
Yes, sir. Pero we just like to clarify po na actually hindi po talaga ni-recall dahil sa N C R P O naman po ay wala po talagang nagre-render ng uh, protective security personnel mm. sa mga foreign nationals.
Mm.
Pero kasi kalinsunod nga po nitong uh, pahayag na aming Chief P N P noong April eight na pin- mahigpit pong pinagbabawal yung unauthorized meeting ng mga P N P personnel sa mga foreign nationals.
Mm.
Uh, Sir Erwin, meron po kasi tayong uh, proseso kung saan po ang um, kung sino mang individual, maging ito man po at foreigner, ay mag-a-apply po sa P S P G and for the approval ng Chief P N P bago po makapag-detail ng protective security personnel.
Opo. Ang alam ko, uh, P S P G, trabaho ng P S P G mm. yan ang mag-secure uh, ng mga V I P, eh, most importantly, ito mga ambassadors po natin and other uh, uh, officials of uh, a certain country. Tama po ba? Yan po yung priority, uh, Colonel Salas, di ba?
Tam- tama po kayo, po yung ating mga priority, yung ating po mga foreign counterparts.
Exactly, exactly. Ambassador, mga consul general, mm-hmm. Yan ang uh, uh, kailangan bantayan. Pero kasi may mga nababalitaan ako, mga may-ari lang ng pogo, may mga bodyguard ng mga polis, may isa, muntik pa nagbarilan, buti magkakilala sila.
Mm. Aha. Laki daw ng
Mag-bats pala sila. Bats, bats! Kuwan ako, eh, S A P ako. Ito nung isa. Ay, sa kuwan ako, ah, regional mobile.
Oh, laki ng T F eh.
Oh, oh, muntik, muntik sila nagbarilan.
Laki ng bayad eh.
So, ah, uh, ito ho ay uh, warning lang pala ni uh, General uh, Nartatez, kung meron man dyan nakadestino, eh, bumalik na sa mother unit. Tama po ba, Colonel Salas?
Tama po kayo. Uh, kaugnay din po ito ng Oplan Fame of Fake and Moonlighting Escorts. Uh, dahil uh, nung mga nakaraan nga po, may mga napapabalita, may mga reports na nare-receive mm. na especially po yung mga Asian, Chinese-looking pers- uh, persons nga daw po nakakita na merong mga mukhang pulis na escorts.
Mm-hmm.
Uh, nag-warning po ang ating regional director sa isang panayam na mahigpit nga po itong ipinagbabawal at kung may malaman nga po na itong ating mga kapulisan ay nagmo-moonlight at nagre-render pasikreto ng uh, security mm. sa mga foreign nationals po, sila po ay agad nakakasuhan.